Hello, main gabi eh, main gabi eh, may yung ah, uh, mabugnaw nga gabi eh, kay grabing bagyo, gabing ulan walay kuryente so, mga kaigsunan ah, uh, karon nga oras, nagang kayong mga ibati ka kahadlo kabalaka gani karon lang Bago lang yun nga update sa among lugar dool po sa among simbahan Kaya mm. ang mga na sa bukid manggod karon medyo nai kabalaka nya dito nga lugar karon ikusog ang tubig sa sapa nya sa to say kay naay na nakalas sa iyang kawili sa iyang mga mga tindahan sa mga stock ya, idaran na so sa kataranta niya makaigsunan so na yung mga lesson atong makuha po ba nga instead unta nga mas i-priority ni mong kogalingon, na kuan kung labi na na naka sa sitwasyon nga critical na ang sitwasyon labi na kung baha so karon lang ang update nga namatay na gali parinte na namo siguro so namatay siya makaigsunan kay na sa sinyag hakot na anyang tiil na nabunal so wala na noon so meaning wala na yung mapulos wala na yung sa yung mga tindahan yung mga nitaan kay ang yan naman kinabuhi mo yung nakalas so na yung mga lesson mga uh, kinabuhi nato dili ra nato ni matag an mga tawo nga sa kabalaka sa ilang negosyo, kabalaka sa ilang mga propriedad, mga butang, material. Pero pwede ra dai na dai pwedeng mahimong hinungdan sa imong kamatayon. Makaigsoonan ang kinabuhi inom dumi nga gasa ni si Ginoo. Gipiyal ra ni sa Ginoo nato. Ang pinaka best nga pwede natong buhaton kung naay mga kalamidad o unsa nga sitwasyon balatian man o sa nga krisis sa kinabuhi Pinaka-priority na itong buhaton, pilion na ito ang pagpamalandong, pagtawag sa ginoo, di ta mabalaka, din mangayo tag-wisdom. Wisdom sa ginoo mo at itong pangayoon, i-guide na sa si ginoo sa itong pagabuhaton. Kaya sa atong kabalaka o kahadlo kataranta, huwag inuntay na yung Nakadumdum, bitaw ko itong nag-viral nga video, nga racing kay Motocross Unya sa ka hat kaayo nya. Grabe ka maday dali on. Unya kinanglan man ka maminaw sa timing pag release ana aron nga go na dayon aron dungan sa ka sa sa ka timing nga wala pagali ang signal. So unsay na itabo pag go na katong ali sa ila ang motor mo na ni mibabag siyang ligid. Ana ulahin anon siya sa kataranta niya sa so, pag wala pa na release na pod na na, na, na motor no na tikalbong na noon so naabta na noon siya siyam siyam eh? so ang lesson diya mga kaigsunan ayo ayaw palabi o kabalaka o kahadlo kataranta just just relax I kalma lang ni may kasing kasing hinumdumi nga na ay -Dios, na nagbuhat sa langit sa yuta tag-iesta ng butang kontrolado niya ang tanan ang tanan naa sa kamot pagbulutan sa Dios Muna nga mas maayong musalig sa Dios mo na sa Bible nga mas maayong pagsalig sa Dios kaysa tao so just anlang, lang relax just call up, upon the name of the Lord bulahan ang nagtawag sa ngalan sa Ginoo so ingat makaiksunan karon panahon na grabing ulan wa nagali ni Corinthi napaisaw na eh. so na kalma lang ta kay malay nato kaning tanan balik ang gino ini time karon biya na man nato ning tanan so god bless po sa inyong tanan ingat always pray pamalandong adlaw adlaw gabi eh. salig sa Dios tawag sa ngalan sa Dios bye bye po